Mula noong nineteen fifty hanggang nineteen fifty-three, sumiklab ang digmaan sa pagitan ng North at South Korea. Nagsimula ang lahat ng sinubukang sakupin ng North Korea ang South dahil sa kagustuhan ng mga ito na muling pag-isahin ang lupain ng Korea at mapasailalim ito sa kapangyarihan ni Kim Il-sung. Nakakuha pa nga ng suporta mula sa China at Soviet Union ang North Korea habang tinulungan naman ng United Nations ang South Korea sa pangunguna ng Estados Unidos. Kahit na bago pa lamang bumabangon noon ang ating bansang Pilipinas mula sa pagkakasadlak nito dahil sa katatapos pa lamang na ikalawang digmaang pangdaigdig, agad itong nagpadala ng mga piling mandirigma upang tumulong at ipagtanggol ang South Korea. Ako po si Royzen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Sa pagsiklab ng ikalawang digmaang pandaigdig kung saan nagtagisan ang dalawang makapangyarihang koalisyong militar ng ating mundo, ang Allied Forces na binubuo ng bansang France, Estados Unidos, Great Britain at Soviet Union. Sa kabilang panig naman ay kalaban nila ang Axis na binubuo ng Japan, Italy at Germany. Sa labanang ito ay nagapi ang Axis na naging dahilan para bumagsak ang mga bansang kasapi nito. Sa pagkatalo ng Axis, binitawan ng Japan ang kontrol sa mga bansang nasakop nito katulad ng Pilipinas at Korean Peninsula. Pero sa pagkakataong ito, parehong nagka-interes ang Amerika at ang Soviet Union sa lupain ng Korea. Dahil iniiwasan naman ng Estados Unidos na magkaroon ng problema sa Soviet Union na isa sa pinakamalakas na bansa noong panahon ng World War Two, nakipagkasundo na lamang sila na hatiin sa dalawa ang Korea. Gamit ang thirty-eight parallel na sa tingin nila ay patas ang pagkakahati sa mga teritoryo, ang dating buong buo na lupain ng Korea ay nahati na sa dalawa. Ito na nga ang North Korea na napunta sa Soviet Union at ang South Korea na napunta naman sa mga Amerikano. Walang kaalam-alam ang mga Koreans ukol sa ginawang paghahati ng kanilang lupain ng U S at Soviet Union. Noong opisyal na nga na hinati ang kanilang lupain, nagalit ang mga Koreano at agad na nagsagawa ng mga pagpuprotesta upang bawiin ang kanilang kalayaan. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang mga pag-aalsa laban sa pagkakahati ng Korea, napasailalim na sa kontrol ng Soviet Union ang North Korea. Ang dating magkakalahi at magkakampi ay nagkaroon na nga ng mga sigalot at hindi pagkakasunduan na kalaunan ay nagresulta naman sa Cold War sa pagitan ng Estados Unidos at Soviet Union.
Sa pagkakatatag ng North Korea noong nineteen forty-eight, naging pinuno nito si Kim Il-sung na lolo naman ni Kim Jong-un, habang ang South naman ay pinamunuan ni Syngman Rhee. Dahil sa ambisyon ni Kim Il-sung na muling pag-isahin ang lupain ng Korea sa ilalim ng kanyang diktatorya, hinimok nito mga kaalyadong bansa upang tulungan silang sakupin ang South Korea. Sa panahon na ito ay inakala ni Joseph Stalin na leader ng Soviet Union na hindi makikialam ang Amerika dahil sa kanilang intel na wala na itong sapat na kakayahan katulad ng mga malalakas na armas para sa susunod na digmaan. Nakuha din ng North Korea ang suporta ng China para tumulong sa pagsakop nila sa South Korea dahil na rin aprobado na nga ito ni Joseph Stalin. Sa pagsisimula ng Korean War noong June twenty-five, nineteen fifty, papasikat pa lamang ang araw ay pinasok ng Korean People's Army ng North Korea o K P A ang border ng South Korea gamit ang one hundred twenty na mga Russian na tangke. Nagpadala din sila ng higit sa seventy-five thousand na mga sundalo para maisakatuparan ang planong hulihin at bitayin si Syngman Rhee at tuluyan na nga masakop ang South Korea. Dahil nga sa surprise attack na ito, wala nang nagawa pa ang mga sundalo ng Republic of Korea o R O K kundi ang umatras at ipaubaya na sa kalaban ang kanilang teritoryo. Dahil dito, matagumpay na napabagsak ng K P A ang Seoul na siyang kabisera ng South Korea. Agad namang kinundena ng international organization ang ginawang pag-atake ng Korean People's Army. Kaya naman agad na sumaklolo sa South Korea ang nooy kabubuo pa lamang na United Nations. Agad na ipinasa ang Resolution eighty-three na naglalayong magbigay ng military assistance ang lahat ng miyembro ng U N upang tulungan ang South Korea. Agad na idineploy ng nooy U S President Harry S. Truman ang mga U S Air Force at U S Navy upang tumulong na labanan ang puwersa ng North Korea. Tinawag na Task Force Smith ang puwersang ito ng Amerikano na binubuo ng five hundred forty na American soldiers mula sa twenty-fourth Infantry Division na noon ay nakabase sa Japan. Inatake ng task force na ito ang mga sundalo ng K P A na nakapasok na noon sa Osan, South Korea. Dahil sa kakulangan sa malalakas na mga armas na kayang sumira sa mga tangkeng gamit ng North Korea, dito na nakatikim ng pagkatalo ang hukbong militar ng Amerika at higit sa isandaan at walumpu ng mga sundalong Amerikano ang agad na nasawi.
Dahil pa sa dagdag na suportang ibinigay ng Soviet Union at ng China, wala ding nagawa ang puwersang militar na ipinadala ng Amerika bilang suporta sa tropa ng R O K. Napilitan silang pansamantalang umatras sa labanan kaya naman nagpatuloy sa pagpasok ang puwersa ng K P A sa pusod ng South Korea. Samantala, bilang miyembro ng United Nations, kauna-unahang tumugon sa panawagan nito ang Republika ng Pilipinas at agad na nagpadala ng mga sundalo patungo sa South Korea. Nang mga panahon na ito, bago pa lamang bumabangon ang Pilipinas dahil sa katatapos pa lamang na ikalawang digmaang pangdaigdig. Gayunpaman, hindi nagdalawang isip ang nooy Pangulong Elpidio Quirino upang magpadala ng tulong sa kaalyadong bansa. Ang Pilipinas rin ang kauna-unahang bansa sa Asia na tumugon sa panawagan ng United Nations. Ipinasa kaagad sa Philippine Congress ang Republic Act five seven three o ang tinatawag na Philippine Military to the United Nations Act. Ipinadala ng Pilipinas sa South Korea ang tinatayang seven thousand five hundred na mga sundalo ng ating bansa na tinawag na Philippine Expeditionary Force to Korea o P E F T O K. Ang mga miyembro ng kasundaluhan na ito, na karamihan ay mga volunteers, ay naatasan ng ating bansa upang ipagtanggol ang South Korea. July nineteen fifty nang i-assign ng Pilipinas ang tenth Battalion Combat Team sa United Nations para sa Korean War. Lingid sa kaalaman ng karamihan, mayroon palang five hundred American-built M four Sherman na mga tangke, M seven Greyhound Armored Personnel Carrier, M ten Wolverine at M eighteen Hellcat Tank Destroyer ang naiwan ng Amerika sa Pilipinas noong matapos ang World War Two. Labing pito sa mga tangke na ito ang dinala ng mga Filipino forces upang gamitin laban sa puwersa ng North Korea. Noong September nineteen fifty, dumuong ang mga Pilipinong sundalo sa Busan, South Korea. Makalipas ang ilang linggo, humingi ng permiso si Battalion Officer Emilio S. Liwanag kay Colonel Mariano Azurin upang may secure ang mga tangke mula sa Busan. Dito na nga nakita ni Liwanag ang kakulangan sa armas ng tropa ng mga Koreano kaya agad din nilang ipinadala ang pitong M twenty-four Chaffee tank at ilang mga heavy weapons mula sa mga Filipino camp. Unang napasabak sa labanan ang mga Pilipinong sundalo nang magtungo ang kanilang patrol unit sa isang mabundok na village ng Mudong Singye. Walang kaalam-alam ang mga Pinoy na dalawang batalyon pala ng North Korean Army na hindi bababa sa one thousand two hundred na mga sundalo ang nag-aabang sa kanila.
Sa pangunguna ni Sergeant Maximo Yang at Paulino Sanchez, nagtungo ang Company A at Company B sa maliit na village ng Sinmak upang maging decoy sa North Koreans para sa original objective ng unit na Singye at Mudong. Dahil kalmado naman ang sitwasyon sa Sinmak, nagpatuloy ang grupo sa Singye. Dito na nga sila nakatagpo ng mga landmines. Dahil sa pagsabog, nagkagulo na ang mga sundalong Pilipino dahil kasabay din ito ang pamamaril mula sa mga sundalo ng North Korea. Agad na naipit sa sitwasyon ang puwersa ng mga Pilipino at wala na nga silang pagkakataon upang makaganti pa nga. Matapang namang sinuong ni First Lieutenant Bonnie Serrano ang panganib at dinala ang kanyang grupo sa matarik na bahagi ng bundok upang makaiwas sa panganib. Dito ay tanaw na tanaw nila ang kalaban kaya agad nilang sinimulan ang kanilang counter-attack. Samantala, iniharang naman ni Sergeant Max Yang ang kanyang Chaffee tank at dito ay nakita niya ang napakaraming sundalong North Koreans na naghahanda na para umatake sa kanilang patrol unit. Sinimulan niyang barilin ang mga ito gamit ang machine gun ng tangke. Maraming North Koreans ang agad na nasawi sa pag-ataking ito. Marami rin ang mga nasugatan habang ang iba naman ay nagtakbuhan na papatakas sa village na ito. Dahil dito ay matagumpay ang kanilang unang objective. Nakita ito ng senior officer ng U S Army kaya naman pinuri nila ang operasyon na isinagawa ng mga Pilipinong sundalo. Sa pagpasok ng April nineteen fifty-one, nagsimula na nga ang makasaysayang labanan sa Yultong. Tanging siyam na raang sundalong Pilipino lamang ang natitira sa tenth Battalion Combat Team. Para paghandaan ang mga paparating na People's Volunteer Army ng China, idineploy ng U S sixty-fifth Infantry Regiment ang second and third Battalion sa kahabaan ng Imjin River habang ang mga puwersa ng Pilipino naman ay nasa right flank malapit sa Route thirty-three. Sa kabilang bahagi naman ito ay nandoon ang Turkish Brigade Unit. Ang mga paparating na kalaban ay binubuo ng forty thousand na mga sundalo mula sa twelfth, fifteenth at sixtieth Army na pinamumunuan ng overall commander na si Chinese Minister of National Defense Peng Dehuai. Plano ng Chinese Army na umatake at mapalibutan at pasukuin ang Turkish Brigade at ang mga Filipino forces. Nagsimula na ngang umatake ang China nang targetin nito ang Turkish Brigade gamit ang kanilang artillery barrage. Sinundan pa ito ng mga mortar at mga heavy weapons katulad ng machine guns. Habang nakikipagbakbakan ang Turkish Brigade, idineploy naman sa Yultong ang mga Pilipinong sundalo.
Dahil sa sobrang dami ng kalaban, napilitang umatras ang Turkish Brigade patungo sa Hantan River, gayon na rin ang second Battalion. Bandang alauna ng hapon, April twenty-three, nineteen fifty-one, nagawa ng mapalibutan ng Chinese Army ang sixty-fifth Regiment, kaya naman napilitang i-activate ang mga sibilyan para maging combatant. Nang mga oras na ito, ang Battalion Baker na pinamumunuan ni Lieutenant Jose Artiaga ay sinusubukang i-hold ang kanilang strategic position sa Yultong Hill, subalit dahil na rin sa dami ng kalaban ay napilitan na rin silang umatras. Marami ang naging casualty, kabilang na si Lieutenant Artiaga. Dahil dito ay nakatanggap na ng utos si Battalion Commander Colonel Dionisio S. Ojeda na mag-withdraw na ang kanilang puwersa para sa kanilang kaligtasan. Lahat ng mga unit ay nagsiatrasa na maliban sa Tank Company Unit na pinamumunuan naman ni Captain Conrado Yap. Matapang na nagsagawa ng counter-attack ang Pilipinong sundalo patungo sa Yultong Hill upang iligtas ang mga survivors at upang ma-recover ang mga katawan ng mga nasawi nilang kabaro. Sinimulan ni Captain Yap na paulanan ng bala mula sa kanyang machine gun ang mga kalabang Chinese Army. Kasabay nito ang kanyang mga sundalo na nagpapaputok rin ng kanya-kanyang mga baril. Maraming mga sundalong Intsik ang agad na nasawi sa isinagawang counter-attack ng tenth Battalion Combat Team. Sa isinagawang operasyon na ito ay nasawi si Captain Yap, subalit matagumpay naman nilang na-recover ang mga survivors. Nagawang maprotektahan ng Filipino forces ang kanilang posisyon hanggang sa ikinover din nila ang pag-retreat ng third Battalion. Sa pagkakataong ito, unti-unti nang humihina ang opensibang ginagawa ng Chinese forces. Agad na nagsagawa ng panibagong counter-attack ang tenth Battalion Combat Team gamit ang dalawang M twenty-four Chaffee light tanks at ang artillery unit. Dito na nagsimulang umatras ang mga Chinese forces. Tuloy-tuloy ang pakikipaglaban ng mga Pilipinong sundalo hanggang sa tuluyan na nga nilang nabawi ang teritoryong inagaw ng China. Ang labanang ito sa Yultong ay naging malaking factor upang pumabor ang digmaan sa South Korea at sa United Nations. Nang matapos na nga ang Korean War noong nineteen fifty-three, tinatayang aabot sa limandaang Chinese na mga sundalo ang natagpuang patay sa battlefield habang kakaunti lamang ang naging casualty sa tenth Battalion Combat Team. Ang katapangan at kahandaang tumulong ng mga Pilipino ay mas nagpatibay pa sa relasyon at pagkakaibigan ng Pilipinas at South Korea, samantalang nagpaasim naman ito sa relasyon sa North Korea. Maging ang United Nations ay talaga namang napahanga sa ipinamalas na kagitingan ng ating mga sundalong Pilipino.
Sa kasalukuyan, dahil na rin sa pagiging kaalyado ng Pilipinas sa South Korea at Amerika, kahit pa may mga efforts upang mabuo ang diplomatic relations sa North Korea, hindi rin ito nagkakaroon ng finalization. Taong twenty ten, nang subukan ng North Korea na magtayo ng embassy sa Maynila pero agad itong ibinasura ng Pilipinas. Hindi rin naging magandang relasyon ang dalawang bansang ito dahil nga sa mga sanctions na ipinataw ng Pilipinas sa K P A alinsunod sa kautusan ng United Nations. Ilang beses ding kinundina ng ating bansa ang mga ballistic missile test launch ni Kim Jong-un dahil labag nga ito sa resolusyon ng United Nations Security Council. Ayon naman sa datos ng Department of Migrant Workers, as of twenty nineteen, mayroon lamang anim na Pilipino ang naninirahan ngayon sa North Korea. Bago natin tapusin ang video na ito, shout out kay Carlos Java na kasalukuyang nasa Jeddah, Saudi Arabia. Shout out din kay Kagdag Riders Adventure T V. Ride safe lagi mga Lodi. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe, i-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.